The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Yes! Alam naman natin ang Punchline with Alex Calleja ay nagbabalik. Ito po si Alex Calleja at welcome back sa Punchline with Alex Calleja. At alam naman natin na sunod-sunod ang guesting natin ng Viva Max. Kaya naman ako nagbalik dahil sa Viva Max. Sa tingin nyo, kung lalaki lang nagpipilit sa akin na magbukas ulit ng podcast ko, eh, papayag ako. And speaking of pagbabalik, meron din tayo isang guest ngayon mula sa Viva Max na nagbabalik. I-welcome natin Denise Esteban.
Hi everyone, I'm back.
Denise.
I'm back.
Ayan.
<laughs>
Kung mapapasa niyo yung pangalan ni Denise ngayon, Eteban. <laughs> Okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan, okay lang yan.
Ay, mali!
Okay. Denise, kumusta?
Ayun, okay lang naman. Buhay pa rin, humihinga.
<laughs> Buhay pa rin.
<laughs> Lumalaban.
Matagal tayong, matagal tayong hindi nag-usap ha, last year lahat. Basta yung huling usap natin. Ano nagbago kay Denise Esteban mula noon?
Feeling ko nung nag-usap tayo nun, ano pa lang ako nun eh, 18, 19 pa lang ata ako nun.
Oo talaga? So virgin ka pa?
21 na ako ngayon.
Ha?
<laughs> 21 na ako ngayon.
Alala? O di congrats.
<laughs> Parang, wala, ano lang, marami rin nagbago, marami rin.
Ano ibig mo sabihin? Pwede na. Like, ano mga nagbago?
Ako, charing.
<laughs>
Oh, ano, parang same pa rin naman, pero yon parang medyo nagkaroon na nga ng marami na rin nagawang projects, ayun. Sa life, marami na rin nagbago.
Yeah. Mula nung gumawa ka ng pelikula, anong kaiba ng Denise Esteban na baguhan sa pelikula ng Viva Max? Na sexy to ha? Anong kaibahan ni Denise Esteban na sexy na kagad noon, eh pero ngayon, anong nagbago sa'yo in terms of ano? Ano sa tingin mo nagbago?
Feeling ko mas tumaas yung confidence ko kasi dati mahiyain ako eh, naalala ko. Sobrang mahiyain ko. Na parang yun, napayat ko kasi, walang jogging. Ngayon wala pa rin naman, pero mas natanggap ko na siya ngayon. <laughs>
<laughs> Wala kang ano?
Walang jogging.
Meron na.
Boobs.
Pinapanood ko kaya.
Slight lang, hindi siya ganun kalaki. Ganun, ganun lang.
Pero like, di ba nagbe-breast exposure ka? Nakikita mo sa sarili. Paano pag pinapanood mo yung sarili mo? Napapansin mo ba? Parang kinikritik mo ba yung sarili mo?
Oo, una kong chinecheck kung pantay ba yung suso ko doon kasi hindi talaga siya pantay.
Pero nakikita mo, hindi talaga pantay.
Oo, kasi ngayon nakita ko talaga hindi talaga siya pantay. Sabi naman nila normal daw yun.
Oo, totoo namang normal yun. Pero ikaw, hindi ka magpapalaki ever.
Hindi, ayoko.
Bakit? Bakit ayaw mo muna?
Kasi ano eh, hindi siya, feeling ko hindi babagay sa katawan ko kasi sobrang petite ko, sobrang payat ko.
Oo.
Eh, pangit tignan kung payat ko, tas ang laki ng suso ko, di ba?
Hindi, may iba maganda, ah. Maganda yung, ano yun, ah, parang surprise yun, ah.
Parang feel ko mas gusto ko yung parang model type na katawan, parang ano, mga Kendall, ganun, di ba?
Oo.
Walang
Ah, ano, oh, sa bagay, tama ka dyan. Ano magpapabago sa isip mo para magkaroon ka ng, para magpalaki ka?
Siguro wala talaga.
Wala talaga.
Wala.
Tapos, Denise, nung nag-usap tayo, wala kang jowa nun o may jowa ka ba nun?
Nung time na yun, slight.
Oh. Paano slight? Ano slight? Ano slight?
Ngayon meron.
Talaga? Gaano katagal na?
Yes. Matagal na, hindi na alam kung gaano katagal. Baka 10 years sabi ko. Joke lang.
<chuckles> Hindi, paano kayo nagkakilala? Konting kwento, artista ba?
Hindi. Non-showbiz siya.
Oh, ilang taon?
Mga 5 years ang gap namin.
Paano kayo nagkakilala?
Older. Basta matagal na yun. Ano siya, before pa ako mag-Viva Max nun.
Oh.
Ano, friend siya nung tattoo artist ko before. Tapos yun, pagpunta niya dun sa ano, sabi niya, may papakilala ako sa'yo ganito.
Oo.
Okay, sige. Nung time na yun, wala akong balak magjowa. Parang gusto ko muna self-love, self-love, ganun.
Oh, self-love.
Tapos biglang ano, biglang dumating, kala ko si kamatayan. Kasi biglang ano, dumating na ako all black.
Oh. <chuckles>
Kala ko si Totoo ko di kamatayan. Tapos yun, kinulit ako. Eh, nung time na yun, ayoko talaga.
Mm.
Wala talaga akong plano. Eh, makulit. Sabi ko, pagbigyan ko nga, wala naman akong ginagawa. Ganto, ganyan. Tapos yun, nagtuloy-tuloy. Tagal na nun.
Oo, naku. Tapos, speaking of tattoo, may mga tattoo ka ba? Ano yung tattoo mo dun sa may kamay mo? Ano yung original na tattoo mo?
Ito, rose siya.
Ayan ang una?
Rose. Ito pinakauna.
Ayan ang una.
Ito, tsaka ito.
Bakit mo pinatattoo yung una? Ano ibig sabihin ng rose?
Ito kasi, nung time na first na project, first music video na ginawa ko sa Viva noon, yung kay Rob Deniel, di ko alam kung maalam niyo yung kanta niya, pero yung kanta niya, Ang Rosas. So parang first project na ginawa ko yun, first MV.
Mm.
So nung nag-ano ako, nag-18 ata ako, pinatato ko, wala lang. Ang gandang memory lang yun kasi parang first project ko. Tapos ito, ang meaning niya, Denise, Japanese.
Ah. Denise. Japanese Denise. Ba't ka naman? Nagja-Japan ka ba?
Hey, it's Stan.
It's Ro.
Chino.
Emil.
And along with Rowan ASH, we are the Wrestling Wrestling Podcast. We are the longest running weekly episodic Filipino wrestling podcast.
Each week, we talk about the latest happenings in pro wrestling. We give you takes from perspectives honed from years in the wrestling business and syempre as fans.
If you want someone to help process the feels about the different ganaps from WWE, AEW, NJPW, Impact, and more each week, you'll know what to do.
Tune in to the Wrestling Wrestling Podcast on Spotify, Apple Podcast, and wherever you get your podcasts.
Hindi. Kasi uso to dati, yung Japanese na tattoo.
Oo.
Ni-research ko pa to kung tamang Denise.
Tapos anong pinakabago mo ngayon?
Kaya, pinakabago. May isa pa ako actually ito.
Ano yan? Ano yan?
Sumunod dito sa dalawa. Bible verse siya. God is greater than the highs and lows. Ayan. May bago.
Sino nagsabing yan yun?
Ha? Ito yun. Ni-research ko rin to.
Pero anong ano yan? Anong lettering yan?
Parang G, tapos greater than, tapos highs and lows.
Oo. Ah, okey.
Ah, diba?
Galing, ah. Ganda ng kilikili mo, 'no? Sakto lang. Yung kulay mo hindi ka talaga maputi, 'no? Morena ka, 'no?
Oo.
O nag-swimming ka lang?
Tinry ko magluta. Ha?
O nag-swimming ka lang? Ganyan talaga kulay mo?
Hindi. Ganito talaga. Tinry ko na rin maglibag.
Morena.
Ito talaga siya.
Oo, Pilipinong-Pilipina ka, 'no?
Hindi siya... Ay, thank you. Yes.
Oo, tapos yung isa pang tattoo mo, ano yung meron pa ba iba?
<laughs> Meron akong latest na tattoo, pero parang surprise to sa parents ko.
Ano?
Ito siya.
Ano ibig sabihin niyan?
Dalawang heart, black and red. Kasi nung una, wala akong mapatato. Tapos sabi ko, Ma, drawingan mo ako ng butterfly.
Oo.
Sabi ko. Tapos kay Papa, drawingan mo ako ng heart.
Sino, kanino, kanino? Kanino?
Sa mama ko, sabi ko, drawingan mo ako ng butterfly, tapos heart.
Oo.
Tapos dinrawingan niya ako ng butterfly. Sabi ko, Ma, yung maayos ha. Sabi ko, ito yung una niyang sinend. Ito yung una niyang sinend. Nakikita ba?
Hindi makikita, eh. Ayan, kita na, ayan, oo.
Ayan, yan, yan.
Ang pangit.
Yan, yan yung una niyang sinend. Sabi ko, Ma, ayusin mo. Sabi ko, ayusin mo. Bakit ba? Hindi ba sa ayusin mo? Tapos ito yung bigla niyang dinrawing.
<laughs> Bubuyog yan, eh, bubuyog yan, eh.
Sabi ko, shoota, walang pag-asa to. Kaya nga, may happy face pa.
<laughs> Oh.
Sabi ko, walang pag-asa to. Sabi ko, drawingan mo na lang ako ng heart. Tapos sabi mo kay Papa, drawingan din niya ako ng heart. Tapos yun, buti naman, maayos yung drawing nila ng heart.
Oo.
Tapos yung pinatato ko dito yung drawing nila, magkadikit.
Bakit black sa papa mo, red sa mama mo? Hindi? Patingin nga ulit.
Oo, black yung sa papa ko.
Patingin nga ulit. Wala, gusto ko lang malaman, wala kang bra, 'no?
Wala. <laughs> Walang mahahawakan.
<laughs> <chuckles> Sexy nga, 'no? Sexy pala 'no, na gano'n, 'no? Yung pinapakita na tapos wala pa rin akong makita parang pagsisimula ng
Walang bra. <laughs> Uy, grabe.
<chuckles> Yung malapit na dapat nakikita na yung side boobs pero wala pa rin akong makitang side boobs.
Wala talaga.
Na kailangan kong paulit-paulit baka mamaya namalikmata lang ako.
Likod yun. Oh.
<chuckles>
Wala talaga. Huwag na nating asahan. Walang lalabas dyan.
Hindi naman, ang cute nga, ang ganda nga, eh. Tapos yung dalawang heart na yan, hindi pa nila alam yan na pinatattoo mo?
Hindi. Ang may alam lang yung mama ko. Kaya sinabi ko sa kanya ayusin niya.
Oo.
Ang hindi may alam yung papa ko.
Oh,
Kasi kasabay nun nagpa-piercing ako eh.
Ano, patingin nga ng piercing mo.
Para ano yan?
Ito.
Ang sakit, ano yan? Saan ang labas niyan? Sa kabila dito?
Oo, sa loob.
Masakit yan, di ba? Masakit yan.
Sakto lang, masakit din. Pero mas masakit kasi ito eh, ito.
Ba't ang dami mong piercing? Ano ba problema mo sa buhay? <laughs> Yeah.
Wala, ang cute lang kasi tignan. Kasi dapat wala akong hikaw.
Pero may mga meaning ba? Bakit ba? Ano ba? Hindi ko naman kina-question na. Baka mamaya ma-offend yung mga ano. Hindi ko sinasabing anong problema sa buhay. Sinasabi ko lang, anong meaning niyan sa buhay, ah? Joke lang yung problema. Mamaya, mga piercing, piercing, problema agad.
Wala lang.
Hindi, anong meaning?
Wala, design lang. Sa akin na, design lang. Ang ganda kasi tignan sa akin.
Oo.
Nagaganda na ako tignan pag may mga hikaw yung tenga ko.
Oh, pero nag-ano ka ba? May mga sex scene ka ba na nakaganyan, nakahikaw ka?
Meron din.
Mm. Pero ito, ako may dalawang butas din ako ng tenga dito. Tapos may isa rin ako dito. May isa rin akong tattoo pero luma na eh. Tagal.
Ayan.
Kaya mukha na. Pero anyway. So tapos, yung mommy at daddy mo, alam nilang may tattoo ka na, di ba? So hindi na sila magugulat na sorpresa mo sa kanila yan o
Yung tinry kong
pinapatigil ka na nila?
tanongin yung tatay ko, sabi ko, "Pa, nakita mo na yung piercing ko?" Sabi niya, "Patingin." Sabi ko gano'n. "Oh, ayan o. Pag nakita ko yung pipitikin ko yan," sabi niya, gano'n. Joker kasi yung tatay ko, palabiro. Tapos sabi ko, "Yung tattoo ko gusto mo makita?" Sabi ko gano'n. Parang ano lang, parang tinatry ko lang kung ano reaction niya. Sabi niya, "Nagpatattoo ka na naman!" Sabi niya gano'n. "Pag uwi mo dito, plaplantsahin ko yan." Sabi niya gano'n. Joke lang, piercing lang, piercing. Sabi ko gano'n.
Pero sa Viva Max pelikula, alam nila, di ba? Siyempre.
Nakikita naman kasi. Pero if ever na, ano,
Alam mo, ano, nakikita naman, alam nila na yung mga sex scene.
oo, alam nila.
Di sila nanonood.
Si papa ko, hindi siya nanonood kasi syempre tatay. Pero supportive siya. Yung mama ko nanonood.
Ah. Ano sabi ng mama mo?
Wala, malay ko sa kanya. Pag pinapanood daw niya, tinitignan niya kung saan part ako maganda, kung anong anggulo daw yung maganda sa akin. Sabi ko, ganun, "Ma, hindi mo iniisip.
Hmm.
Pag nakikita mo yung love scene ko dyan, parang nakikita mo ako may nakikipag ano." Sabi ko, tapos hindi siya nagsalita. Tapos bigla akong tumawa. Tumawa rin siya. Naisip niya siguro.
Pero yung boyfriend mo, kilala nila?
Mm.
Dumadalaw na sa'yo?
Oo, tagal na kami nun eh.
Siya na ba ang the one?
Sana! Hindi natin masasabi ngayon kasi marami
Pero ano ngayon react niya? Dati nagkakilala kayo, wala ka pa sa Viva Max. Ngayon, nasa Viva Max ka na. Anong masasabi sa mga sex scene mo?
Okay naman sa kanya. Okay naman sa kanya. In-explain ko naman sa kanya na ano, work lang.
Hindi, nung simula, okay ka agad? Okay ka agad? O may konting ano?
Ay, nung umpisa, syempre nung umpisa, nagkaroon din ng onting problema, ganto ganyan. Pero nung tumagal na, na-realize na rin niya na, okay, for the work na lang talaga, ganto ganyan. In-explain ko rin kasi sa kanya eh.
Mm.
So yun, okay na.
Taga saan ba siya? Taga Maynila rin?
Hindi, Baguio.
Ah, Baguio. Oh, magkakashow kami sa Baguio, ha. Sa May 31 hanggang June 2.
Talaga?
Hindi ko alam kung saan kailan papalabas ng podcast na to, no? Pero May 31 to June 2 sa The Manor. May 31 Lemonade, dyan sa may Camp John A.
Mm.
June 1 sa The Manor. Tapos tuloy kami sa, meron dong bagong bar eh, Horn Pub.
Or, or Pabo, dating Concoction yun.
Horn, oh, Concoction.
Pinalitan nila.
Nag-show kami sa Concoction dati. Tapos yung sa Sunday naman, sa Coach's Corner kami.
Oo.
Malapit sa Crown ano, yung Crown, oh, Legacy.
Oh. Legacy.
Yan. Oh, saan ba pelikula mo ngayon, Denise?
Mm. Ngayon lalabas sa 27, basta sa ano, lalabas siya, Servidora.
Oh, sa Servidora. Anong papel mo dito?
Mm.
Tatlo kayo magkakaibigan ni Chloe. Nag-guess ko na.
Chloe at Ayla. Ayun.
Oo.
Ang papel ko dito, ako yung nagtatayo ng bandera ng mga kabit.
<laughs>
Ako yung nagbibigay ng advice.
Ikaw ba, no, tungkol sa kabit ng Servidora, di ba? Tatlo kayong kabit, iba't ibang kwento nga lang.
Mm.
Ikaw ba, naiisip mo sarili mo na maging kabit? Minsan, ano?
Ay, hindi.
Pero dahil ginanap mo yung role na kabit, naiintindihan mo ba yung ano niya, yung bakit sila nagiging gano'n? Naiintindihan mo kahit pelikula lang o
Hindi ko talaga naiintindihan kung bakit nagiging kabit yung mga tao. Kasi dun sa story na binigay nga sa amin, yung kabit, yung role ko kasi dun, parang ginagawa ko siya for pera.
eh,
Kailangan ko kumita. Tapos yung role ni Chloe, parang ganun din, same, parang kumita. Pero yung role kasi ni Ayla dito, yung parang complicated na parang, ano kasi yun, parang childhood sweetheart niya na bumalik ulit sa buhay niya, na hindi sila nag-break na maayos. Tapos yung parang hindi ko talaga maisip kung bakit kumabit. I mean, mahal niya. Mahal niya yung tao. Pero may asawa kasi eh. Yun. So, hindi ko pa rin talaga maiintindihan kung bakit nagiging kabit yung mga tao. Ayoko talaga ng kabit.
<chuckles> Yan. So abangan natin yan ha. Pwede nang ilalabas yan sa May 27. Tama, di ba?
27.
Kailangan magano kayo.
26. 26.
So 26, kailangan ano kayo, subscriber kayo, di ba? Para makapanood kayo. Ayan. Of course, abangan naman natin yan. Ha? Alam mo, mga Viva Max, mga sexy man sila na pelikula, pero may mga kwento yan. Kaya tangkilikin natin dahil yan ay kabuhayan ng mga ibang tao at magagaling naman yung mga artista dyan. Okay? Sa lahat po, ha, lagi tandaan, sa Punchline with Alex Calleja, when they cross the line, give them a punchline, spread the laughter, not the virus. Sa lahat po ng gustong manood sa akin sa Singapore, nandyan ako sa July 28 sa Sota Concert Hall. Puro Tagalog po ang stand-up comedy namin dyan. Ang tickets ay sa ticketmaster.sg. Magkita-kita po tayo dyan sa Singapore at para lahat po sa mga details ng mga shows ko, alexcalleja.com at ang thecomedycrew.com. Maraming salamat, Denise Esteban. See you again next episode.
Thank you.
Bye-bye!
Bye-bye.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.